Kaya mga guys, ito yung kasama namin uh, dito sa aming trabaho. Ito ngayon, uh, ililipat ngayon yung kanyang kubo dito sa kabilang lote kasi uh, lalagyan ng mga gamit kasi yan doon. Ito kasi matandang binata itong aming kasama. Kaya walang pamilya. Mahirap pala pagka wala kang asawa, no? Pagka matandang binata. Ayan, uh, palipat-lipat siya doon. Doon siya sa kabilang lote naman ilalagay doon. Para hindi siya masag, uh, hindi siya maistorbo rito kasi diyan sa dulo, uh, nandyan yung ilalagay yung mga gamit. Yung mga guys, ayan oh, uh, sinasampa na ngayon yung hook niya. Kasi yan, uh, yung kubo, yung tirahan sa aming kasama na matandang binata, ililipat na ang kanyang kubo doon sa kabilang lote kasi uh, lalagyan ng mga gamit diyan sa pinustuhan niya, kaya nilipat yung bahay niya. Mahirap din talaga pala ang wala kang asawa, no? Matandang binata. Ganon talaga mangyayari pala sa'yo pag uh, matandang binata ka, no? Kung saan saan ka lang pala pupunta. Eh, okay naman kasi uh, wala naman siyang uh, wala naman pamilya, pero mas maganda talaga sana kung nagkaroon siya ng asawa. At uh, kasi itong kasama namin nasa sixty-two na ata ang edad. Kaya nandito na lang yan sa kumpanya, sa pinapasukan namin. Uh, ng matandang binata. Yan ngayon, uh, ginawa siya ng kubo. Ngayon, uh, lilipat naman yung kubo niya doon sa kabilang lote para doon naman siya titira. At uh, hindi na maistorbo yung kanyang pagtulog kasi uh, lalagyan ng mga materyales kasi yung kanyang gagawin kasi yan dyan bodega din. Kaya uh, tinanggal muna yung kubo niya dyan, nilipat naman doon sa kabilang lote para doon kasi sama-sama na yung mga kasama din namin iba doon. Ayan. Ganito ang buhay namin dito. Uh, sa ngayon si Papa Lon nandito lang muna. Pansamantala na nagtatrabaho muna kasi habang uh, busy pa, hindi pa tayo makalabas-labas sa ibang lugar. Saka na lang tayo magbablog naman pag pan. Abang-abangan nyo mga guys pag nalipat na ako sa pan. Yung sinasabi ko sa inyo na nagla-live minsan na balang araw ay babaguhin ko rin yung aking content. Uh, tutulong tayo sa mga kababayan natin. Paunti-unti lang, uh, kahit mga pag tatlong-tatlong kilong bigas lang. Hindi pa naman hanggat lumaki yung ating YouTube channel kasi ang hangad ko talaga na magkaroon talaga ng charity eh, na makatulong sa mga kababayan natin na mga kapuspala din. Kaya lang sa ngayon kasi pasensya na kayo, hindi natin matuloy-tuloy. Pero uh, ako naman ay hindi nyo lang nakikita sa personal. Kaya kung mapapansin nyo, may bag ako lagi dala na kulay itim sa likod ko. Minsan uh, nasisira na yan sa Dala ko yung tawag dito, may tatlong kilong bigas, mga dilata, tapos may minsan tat-, apat na kilo. Hindi man pares-parehas yung dala ko. Ina-, inabot ko lang, hindi ko lang pinapakita. Kasi nahihiya kasi ako, kaya nagkakasira-sira yung bag ko. Sa ngayon, hindi pa nga ako nakabili. Tapos yung mga gamit ko sa pang-vlog, eh, nagkasira-sira. Kaya ganun. Pero abang-abangan nyo pag nalipat naman kami sa destino, uh, doon naman tayo. Kahit sa tatlong, sa isang linggo, mga tatlong beses tayo makatulong sa ating mga kababayan. Eh, okay, sapat na yan, okay na yan. Uh, masaya na ako kasi mag-, maganda talaga guys, uh, yung tumutulong sa ating mga kababayan. Abang-abangan nyo lang mga guys kasi babaguhin ko yung aking content. Uh, tulong-tulong. Uh, kundi siya, mix din siya sa mga kung saan siya, parang nag-adventure ganun. Basta at least uh, tumutulong din tayo konti-unti. Ayan. Ayan, ikarga na yung kanyang kubo sa boom truck. Ayan, naatras na yan para dalhin dun sa kabilang lote. Kawawa talaga pala pag matandang binata ka na, walang nag-aasikaso, ano? Kasi matanda na rin yan, nasa sixty-two o sixty-three ang kanyang edad. Ngayon, uh, dito na yan tuman-, uh, tumanda din sa company. Dito sa tinatrabahuan namin. Kaya, bali siya ang bodeguero dito. Ayan, uh, nailipat, nailipat yung bahay niya dito sa kabilang lote. Ayan, atras na. Ayan mga guys, atras na yung truck. Ayan, paalam na kubo. Ayan, yung kanyang kubo mga guys, oh. Ayan. So, ayan, yung kanyang kubo.
Ilipat na sa kabilang lote. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Pasensya muna kayo at abang-abangan nyo na lang ating pag uh, tulong-tulong paunti-unti sa ating mga kababayan pag nadestino na ako sa malayo. At doon tayo mag-uumpisa naman sa pagtulong-tulong. Ipapakita ko na talaga sa inyo yan guys, yung pagtulong. Kasi ang dami talaga ng mga nagsasuggest sa aking mga kaibigan ng mga vlogger din. Bakit hindi ko pinapakita? Ngayon, na, na, kasi sabi ko, nahihiya kasi ako. Eh sinasabihan sana, maganda yan kasi eh, ang gusto mo magkaroon ka ng charity tapos hindi mo pinapakita. Ang kinukuha ko naman kasi baka pagtatawanan ako. Eh sabi ng mga kaibigan ko, bakit pagtatawanan ka eh tumutulong ka sa tao kahit hindi mo naman pinapakita. Pakita mo lang, sabi. Sabi ko, yun na, na pag-isip-isipan ko rin, gano'n na lang gagawin ko. Okay guys, putulin ko na at maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin sa lahat ng mga subscriber ko. At maraming salamat din pala kay, uh, shout out nga pala kay Ma'am Rowena Barrera, ayan, dito sa Taga Laguna sa Bayan ng Bay, uh, aking subscriber. Yan, maraming salamat po at ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!